And then, syempre, yung baba niya, ay babaguhin, lalagyan niya ng paa ng manok. <laughs> Nakanda akong iwan ng lahat.
Gumanda pero hindi bumango.
Gumanda pero hindi bumango. Ay, ang ganda ka mo!
Tumingkit yung mata niya.
Oo, oh, ganun yung mata mo. Naging bumay. Okay, mga mare. Eto, meron akong isang, ah, uh, meron akong isang sorpresa sa inyo, pero hindi ngayon yung surprise. Meron kasi kaming gagawin ngayon na isa sa makakapagpabago ng pagmumukha ni Chaka White. Kasi matagal ko na itong kinukumbinse na magparitoke ng ilong at magpaayos ng ano. Alam niyo yun, kasi para naman hindi siya nababansagan ng pangit-pangit ni Chaka White. Kasi ngayon wala namang masama kung magpapa-opera ka, magpapa-enhance ka ng mukha, di ba? So, yan, nandito. Ang pinili namin, syempre, dito sa may Savouge.
Sa Boj. Kasi pasabog ang sa Boj.
Dito sa may Quezon City. Yes. Okay, so ayan, ini-interview na si Bakla.
Anong ginagawa niyo dito?
Kung huwag kang salita, nahihilo ako. Okay, sa ngayon, syempre, ito ang kanyang mukha. Oh, closer. Mm. Yan po. Ayan. So, sa ngayon kasi, ang mukha ni Chaka ay ayan. Mm.
Oh, wrong.
Diba? Hindi. Sa ilong. Sa ilong. Sa makikita nyo, mga mare, ang ilong ni Chaka, ayan. Mm. Ayan. At merong konting pores.
Konti pa yan!
Diba? Hindi, huwag na magsalita. Nakakahilo, be. So, ngayon, ang gagawin nating transform kay Chaka. Buti ka na maging robot dahil transformer. <laughs> Oh, ang gagawin na transform kay Chaka, syempre, yung ilong. Kukuha ng, uh, ano ba tawag doon?
Cartilage.
Kukuha ng buto sa ganito. So, cartilage. And then, syempre, yung baba niya, ayan, babaguhin. Lalagyan niya ng paa ng manok. <laughs> Hindi, lalagyan niya, syempre, ng, ah, uh, parang silicone.
Parang silicone na tayo.
Pero, ano ba tawag doon?
Pero ano daw yun?
Sabi, huwag ka na magsalita.
Oh, silicone.
Hindi naman mag-ano.
Implant.
Oh, implant.
Ayan, implant.
Oh, lalagyan siya ng implant. Yung dito. Tapos, syempre, be. <laughs> Tapos, syempre, ah, uh, kasi nga, dahil nga gusto natin, syempre, mas gumanda si Chaka. Maganda na siya. Hindi lang halata. Pero, syempre, kailangan na niyang, it's time to shine. It's time na magpa-enhance na siya talaga. Kasi nga, syempre, vlogger ka na. So, kailangan mo, uh, yun nga yung sinasabi ko sa kanya, matagal na kailangan na niyang magpa-enhance ng pagmumukha para man mag-upgrade ba. Yung dating Rusi naging Yamaha. Diba?
Raider na Raider.
Ganon. So, ayun nga, dito yung napili namin sa Savouge kasi nga, ah, uh, syempre, dito yung nakita kong magandang magpa, ano, magpa-nose, ganyan, magpa-implant. Syempre, papakilala natin ang doktor niya.
Pogi pa.
Yeah.
Ang baka pogi naman ng doktor niya.
Hello. Ay, hello po.
Go! Gawa mo na.
Sorry na ako sanay dito. First time ko to.
Okay lang.
Okay, game.
Opo.
Anong gagawin ko pala? <laughs> um, yun, um, today, your rhinoplasty, um, saka chin augmentation, saka buccal fat removal.
Go.
So, basically, yes.
Ah, i-remove yung ano niya.
Uh, as I have said, nung um, consultation natin previously, Um, tatanggalan ko ng taba rin dito.
Oo.
Then, yung ilong, maganda ka naman, sabi ko nga. Ayaw niyo lang maniwala eh.
Hanapin nga lang kung saan banda.
Ah, sabi nga nung asawa ko, pwede mo na ako palitan.
Takpan mo yung bunganga mo. Takpan mo yung bibig mo.
<laughs> um, tapos, sige po, tingnan ko lang ha. Tapos ito, lalagyan natin ng konting baba para kahit pa paano.
Kasi po, wala po po.
Yes. Kasi yung mangyayari, may iwan.
May iwan.
So, gumanda yung ilong, at the end of the day, pag hindi mo pinalagyan, pilitin mo rin kami na sana sinama, sinama ko na yung baba para isahan na lang.
Gusto ko rin yun. Gusto ko yun.
Dok, ano, ano mo na rin,
Baba.
Dito.
sabay mo na rin yung labi ko ah, para, para pumantay, tabi.
Anong gagawin ko sa labi?
<laughs>
<laughs> Lalagyan ko na ng kalang. <laughs> Lagyan kong bakal.
Dok, ang gwapo mo naman.
Hindi, ano lang.
Ang gwapo niya, no?
Na, nakabahan ako sa mga ganito eh.
Bakit sa akin hindi ka kinabahan, sa kanya kinabahan ka?
Ah, na-stress ako eh.
Ang gwapo naman na mag-o-opera sa'yo.
Yun.
Saan ba banda o-operahan sa'yo?
Be, operahan ako para tutugan mo ako ah.
Ano ba, taas baba?
Taas mo. Gaganunin mo siya, Dok.
Sabi mo, tugok ito sa ano ni Doc.
Buti, hindi matigas.
Ay, Dok, isa pang ano niya, ah, isa pang, isa pang ano ko sa kanya.
Hindi ito.
Sabi ko sa kanya, baka gusto mo magpa-implant.
Ayoko!
Hmm.
Ayoko na!
Hindi, hindi lalayo mo nga.
Wala kang pakinabang eh.
Baka, baka iba yung ma mahatak mo eh.
Wala, okay na. Ayoko, isa lang, isa lang naman yung lalama sa akin eh.
Ah, hindi, ano, dalawa na.
Okay na yung ganyan lang. No?
Sabi ko kasi sa'yo,
Dalawa na. Pag ginawa ako, yung
Ayoko.
oh, di ba?
pangalawa.
Ah!
Hindi, sa O R. So, yun, yun lang naman.
Ako na lang.
Ay, ko dito. Hindi ka kumain, di ba?
Dok!
Hindi kumain, yun.
Oh, hala, amoy na ba? <laughs>
Hindi, kasi importante.
Dok, tanong ko lang, excuse me, di ba meron kayo dito yung ano, yung pampasikip?
So, opo. Meron din po. Saan po ba? Sa puwet?
Hindi, sa kanya, virgin pa ako.
Saan?
Saan?
Sa ilong.
Sa ilong.
Parang hindi na ngayon.
Hindi, so, ayun na.
Hindi na ngayon.
Dok, anong oras po yung uh, start niya?
Um, probably around two, two thirty. Niluluto na ibang gamit. Ta, oo, oh, syempre kailangan.
Niluluto.
Ang tawag doon, ino-autoclave.
Siyempre, preparing.
Ino-autoclave.
Mm.
Ah!
Oh, para syempre iwas infection and everything.
Pwede prepare na.
Oh, piniprepare natin.
So, anong oras na ba ngayon? one fifty-three.
one fifty-two to...
So, meron ka pang uh, almost forty-two.
So roughly siguro matatapos tayo mga before five.
Dok, ah, parang ilong pala yung gagawin sa akin.
Dok, ang gwapo mo talaga.
Ha?
Pa-Barbie?
Barbie, ah, <laughs> Barbie arms na lang.
Bar Barbie arms.
Um, basically, ibabagay lang natin dun sa itsura. Um, pag tinasan ko ng sobra, baka naman maduling ka. Galing sapato, bahala ka. <laughs> Ito kasi, tataas ko lang. Tapos yung dito, liitan, kagaya ng sabi ko, liitan ko lang ng konti. Ah, uh, ano pa ba? Yun lang naman.
Basta, Dok, yung halatang parang ba, oo.
Yung halata nagpabago. Oh.
Pa ay, nakakatulong ba yung pag mataas?
Nagkakaroon ako ng kasalanan dito, mga mare, na kahit hindi naman dapat.
Hmm?
Be, paalis, be, paalis mo yung, paalis mo yung damit niya, makikita mo kung <laughs> sino talaga yan.
Uy! Hmm, sino talaga?
No, be, bakla, no?
<laughs> Ah, yun.
Hindi, ano, uh, surgery. So, siya yung mag-o-opera.
Ay, ay, Dok, madumi yung ganito mo. Ako nalilinisin ko takin niyo.
<laughs> Oh.
Huwag ka magsalita.
<laughs> Be, laki ng muscle. Di ba, Dok?
Yun lang po, yun lang. Ano pa ba yung tanong mo?
<laughs>
May question ka ba? May question ka pa?
Dok, kawawa ka sa amin.
Dok!
<laughs> Bawal, bawal.
Hindi pwede. Pag uminom ka ng tubig, bawal.
Mumog lang. Mumog kahit mumog.
O, ako nang bahala sa inyo.
Bawal, bawal.
Hindi ko naman sasabihin ko mabaho yung hininga mo mamaya eh.
Eh, pero may ano ko dyan, may Hindi pwede candy.
Hindi pwede.
Hindi talaga.
Kahit yung pangbuga
Hayaan mo nang mabaho yung hininga mo.
Pwede.
Bawal kasi talaga kahit konting liquid ma, ano.
Mm. Okay, kasi para hindi rin madili, kasi madidili ka ng kain.
Diba?
Di ba na madili ka sa iba? Hindi ka na pala.
Dok, dito na ako magpapa, ano, papaayos. Kasi ipapaayos ko to. Tabi ka dyan, check mo.
Okay. Bakit? Maganda naman, maganda naman.
Bigla nagpaayos. Kasi ano eh, hawakan mo, Dok. Maano siya eh, ah, tab- parang medyo tabi.
Hi po.
Di naman. Sino ba?
Okay, si ano.
Ang cherry na to si ano, Sir
Ay!
Hello po.
Louie yung may-ari.
Ay.
Hello.
Siya ang may-ari.
Dito na daw siya.
Siya ang may-ari, be.
Ah, siya yung may ah,
Hindi po.
Di ba mas gwapo sa akin?
apakaganda naman ang mukha. Perfect!
Perfect.
Maintenance po.
Ah, Koreano?
Hindi halata, sir. Eh. Nakapal ng, kapal ng kwintas.
Hindi po.
Hindi ka mukhang maintenance.
Di ba mukha siyang Koreano, di ba?
Hindi ka mukhang pang maintenance.
Nung nakita ko rin siya, mukha siyang Koreano.
Janitor lang ako dito.
<laughs> Sana lahat ng janitor daw na ganyan.
Ah, siya pala yung may-ari ng Saboch. Oh, say hi.
Si Sir Luis namin.
Uh, Si Bossy.
Ano niya ako? Tutok mo nga.
Ang gwapo, no?
Si boss, si boss.
Bakit? Wait lang, may tanong lang ako. Bakit naman ganito kagwapo yung mag-opera dito?
Eh kasi gwapo yung may-ari, kailangan...
Parang, parang gusto ko nang paoperahan lahat.
Dok, ako mo ito. Para di ka makita.
Ayoko naiya ako.
Eh, nahiga.
Oh, nahiya siya.
Nahiga.
Baka kasi sumayaw ako bigla eh. <laughs> Nahiya na.
<laughs>
So, ayun, hintayin na lang natin, syempre, yung kakalabasan niyan.
Mm-hmm.
Syempre, yung, yung, uh, yung revelation niyan, next week pa, after one week, siguro, pagtanggal ng tahi mo.
Bani po ba ito?
Ganun, oo.
Mga one week. Normally, seven to ten days
Maganda naman yung tabas
One week and
lang.
ng mukha mo, be.
two years.
Mm-hmm.
Maganda yung tabas ng mukha mo, di ba, Dok? Yung bunganga lang talaga ang hindi maganda yung tabas.
Maganda.
So, ang kalalabasan niya, sure ako maganda yan.
Mm.
Kasi yung baba mo nga.
Lalagyan kita ng isa pang ilong sa ano.
Parang may extra.
Mm.
Hindi, filler sa noo, mami.
Para may reserve ka.
Oo, tapos, ay, ang ganda mo.
Be, tama na. Sobrang sakit ko.
Perfect. So, be, yung panaginip ko sana hindi magkatotoo. <laughs>
Ang gago ka, parang ang tanga. Nanaginip kasi siya, natanggal daw yung ano, dalawang ngipin niya.
Yung alin?
Eh, paano matatanggal yung ngipin niya?
Wala yun!
Eh, ano yung veneers? <laughs>
Buti naman bilis, buti sinabi postiso.
Di ba, veneers yun eh.
Mm.
Paano kaya natanggal?
Oh, so yun guys, abangan na lang natin syempre yung pagkatapos. At sa bahay ko siya aalagaan. So, yari ka sa akin, ha?
Doon ako kasi marami kong dog eh.
<laughs> Umayos ka.
Marami kang dog.
Marami kong dog. So, doon ako dapat.
Ay, oo. Tsaka, Dok, tignan mo medyo tabi mo.
No.
<laughs> May halong kilig.
Closer! Closer kasi. Hindi makita ni Doc te. Kulang pa.
Hindi nakita, bilis.
Ayoko mahiyain ako.
Hindi ka naiya.
<laughs> Nahiya. Nahiya si Doc.
Parang hindi ganyan si Doc ah.
Dok, hindi ka ganyan.
Mahiyain ako.
Nung tayo yung nag-vlog eh. Gusto gusto mo ako ikis.
Uy, pinapawisan! Akla, pinapawisan!
May stress ako rito eh.
Ay!
Kapanood ng asawa ko to.
Pinapawisan!
Naku, yari.
Eme-eme lang yun. Pwede naman totohanin. <laughs> Oy, may asawa ako ah.
Hindi kami na lang.
Joke lang.
Hoy, sa tay.
Ay, ay, pwede naman yun.
Hindi.
<laughs>
Ganun talaga, Dok.
Kabit-kabitan.
Sa akin, di ba?
Lagot.
Sa'yo muna bago sa kanya.
Dumada. Oo, dadaan ka muna sa akin.
Ba't di pwede sabay?
Sugatan mo naman, Dok. Isa-isa lang, Dok.
Hindi, kasi ano yan eh, ang mga dumadaan, ang mga gustong pumunta sa akin, dumadaan muna sa Sapphire.
Yes, lahat ng naging ex ni Che at saka ano. Yes, sige, Compass, dumaan muna sa akin yan.
<laughs> Wow, ganda.
Hmm, tanong mo kay Compass.
Oh, so hintayin na lang natin syempre mamaya, di ba? Kailangan nito muna ng ano, syempre magpe-prepare.
Sige, ayusin ko muna yung mga gamit.
Oh,
Okay?
Palakasin mo loob ni Doc, be.
magpe-prepare muna yan.
Kasi si Doc yung mag-o-opera.
Si Doc yung kailangan. Dok,
Nasa, nasa kamay
Oo.
Kamay ko, nanlalamig, oh.
niya ang ano.
Ako rin.
<laughs> Ninenervous ako eh.
Nalamig tuloy.
Dok, ano nga, yung kung pwedeng mas mo, gawin mong sampu para hindi mo lang makamuya magtulog ako.
Doc, alam mo nung pagkakita ko sa picture, sabi ko, grabe naman yung mag-o-opera sa'yo.
Eh, okay na yan.
Parang, di ba? Ay, gusto ko na rin.
Parang hindi, parang hindi doktor, <laughs> parang tambay.
O hindi ah. Pero I'm sure magaling yan.
Saka mabilis daw gumawa talaga to.
Hindi, saka first time ko to. Ikaw yung...
Napangit yung pangit mo?
Hindi, <laughs> first time ko. First time ko mag-opera.
Napangit.
Ikaw yung una ko.
Ah! Ano to, pinag-practice ako.
Hindi naman. First time nga kita. Marami na ako pinag-practice. Ikaw yung first time na, ano.
Dok, totoo. Totoo, O J T mo ba ngayon?
<laughs> Actually, katatapos, katatapos lang kahapon.
O J T ba yung ano? Baka, nagka, baka magkamali pa kayo ng turok ng ano sa akin, ha?
Hindi, dito ko magtuturo ko.
Hindi, sa dextrose lang yun, don't worry.
Sige. Mm.
Lagi niya sinasabi sa akin, babe, paano ko patutulugin? Sabi ko sa dextrose, paano may mararamdaman ba ako? Ano ba mangyayari sa akin?
Wala, wala kang mararamdaman. In-explain sa'yo nung anesthesiologist natin kanina kung paano, di ba?
Wala!
Si Doc Jackie.
Sabi ko nga sa kanya eh, basta huwag mong labanan yung antok. Pag nahihilo ka na, yun na yun.
Mm.
Gigisingin lang daw ako ng konti pag ipabubuka na yung bunganga para dito.
Oh. Ah, yes.
Tapos sabi ko, ano, huwag niyo na po ako gisingin.
May hilo ka mo ra.
<laughs> Basta yan.
<laughs> Wala!
Hindi, kailangan po kasi yung para ibubuka.
Ang isipin mo, yung after.
Hindi, Dok, alam ko kaya niyo yan. Hawakan ng Diyos ang kamay niyo.
Tsaka, Ben, dadami ang, dadami na yung lalaki mo.
Ngayon, maka-Diyos ka na eh.
Hindi lang isa.
Ha? Hindi, hindi ko kailangan ng lalaki.
Ah, tomboy mo pala!
Babae kailangan.
Dadami na yung tomboy mo.
Nag-finger na
O, sige na, halika na. Hintay na.
Sige.
Maghihintay na lang ako muna sa labas, syempre.
Mm-mm.
Okay.
Ba- bago mag-five naman eh.
Bye!
Bye-bye.
Bye.
Masama ko na.
Ay!
Ay, kasama na.
Hello?
Isama niyo raw si Sir Luis.
Magkasama. Bawal kay sir.
Ay, da inuwi. Inuwi. Inuwi si Doc. Mababash ka na naman, be.
Hayaan mo na. Hindi, Doc, dito ka.
Ayaw nga.
O, be, ang post. Be, ang post.
Ayan, ayan.
Ang post, be. Ang post.
Yung post natin, yung post natin.
Ang post. Ang post. Ayan, ganyan.
Oh.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Oh.
One more. One, two.
Yapos na.
Ay, tapos na ba?
Yapos ka na yapos. Mamaya, hindi ka makakayapos.
Ang bango mo doon.
Kasi hindi pa ako naliligo. Kasi alam ko maamoy mo ako eh. Baka ma-vlog mo ako eh.
Ang arte mo naman.
Mabaho ako.
Laro siya, buti.
Bakit naman ng doktor dito?
Ang landi mo, Cherry White! <laughs> Naman sa mga comment.
Oh, hindi. Hindi.
Ano natin?
Sa comment.
Hindi ko siya nilandi. Doc, wait lang. Dok, handa akong iwan ng lahat.
<laughs>
Papatakin ka lang.
Sikipan mo lang.
Sikipan pa lang.
Hello, gising na!
Ala, gising na siya!
Gising na yung pasyente. Cherry.
Gising na!
Naiiyak ako. Malakas na ilong ko dito sa
Kaya lang ba, Dok? Ano yan?
Be, three years daw walang sabi ni Do.
Huwag ka lang. Tapos na kami yung kanina.
Okay lang nag kami ni Doc kanina. <laughs> Grabe ka.
Nagkisa daw sila ni Doc. Taro.
Yun lang. Iimo lang. Diyan naman Sir James, oh. <laughs> Ang damo totoong kaibigan, di nag-iiwanan sa ere.
Iwan ka talaga namin dito, tay. Ay, hindi. Iwan talaga namin yan.
Mag mag-grab siya mag-isa pag naiihi siya.
Grab ka mag-isa mo.
Yay!
Oh, so guys, ayan, ah, lumabas muna ako, syempre. Ayan na yung mukha ni Chaka ngayon, oh. Ayan, inooperahan na siya. Tapos na, actually. Tapos na, di ba?
Tapos na. From here.
Yay! Patingin!
Yay!
Oh, dilat na, dilat, dilat!
Rogi, mami, naghahanap ng nota. Sigaw.
Angas ng ilong, ang ino.
Eh, ba't umiiyak, be? Huwag mo hingahan yung doktor.
Ay, kasi ako sa mesa.
Be! Ang inopera sa'yo, ilong hindi kipay.
Hindi magkaibigan. Bakit kaya pa namin ito ilagay? Alam mo naman yun.
Ayan o, iintayin natin yan sa bahay. Mauuna na ako sa bahay dahil.
Iba itsura, no?
Eh, sa baba! Tapos na yung sa baba? Inaasar niyo pa. Huwag inaasar eh. Masakit yan.
Gumanda pero hindi bumango.
<laughs> Gumanda pero hindi bumango.
Magkasama naman kayo na Bobby.
Yay!
Muna.
Yay!
Matagal talaga pag ano
Ayan, kaya na pala maglakad.
Tangos, mami.
Tangos, Latina.
Ay, meron Ito,
Latina, tangos.
Latina, day.
Nag-iba yung mukha niya, no?
Latina.
Parang naging chinita to.
Oo.
So guys, andito na si Chaka. Welcome home. Dito kasi siya magpapagaling. Where are you? Ay, ang ganda ka mo!
Tumingkit yung mata niya.
Ganun yung mata mo. Naging bunga.
Kaya pala kanina, kaya pala kanina sabi na sabi si Mikey, babe, ba't iba mukha ko?
Para siya nagsingkit.
Diba?
Ang ganda. Dito pa lang kita mo na, no?
Hindi, yung naano ko yung hindi lang pantay
Ito lang yung hininga. Kumain ka na ba?
Hindi pa. Nagpabili ko lang kay Sendo.
Kailangan mo kumain.
Kailangan ko na Kasi bu- butas pa yung ganito ko.
Lu- lugaw lang.
Sa loob.
Huwag kang matutulog na nakatagilid, ah. Huwag na huwag.
May nahirapan ako huminga kasi may sipon. Oh?
Okay lang yan. Sa bunganga na lang.
Ito na yung mga gamot mo.
Guys, sa mga hindi naniniwala, totoo po yan, ha? Ayan po ang mukha ni Chaka ngayon. Side view pa lang, ang ganda na.
Ang dami nga nagsasa na.
Hindi, ang ganda.
Ganda.
Oo nga eh, nagsingkit yung mata.
Be, ang ganda mo!
Eh, hindi pa yan. Wala pa yan. Siyempre, maga pa.
Maganda! Kita mo na agad dito. Sa Be, side view pa lang. Be, yung baba mo.
At least sinabay, di ba?
Sinabay talaga kasi may iwan.
Diba? Kasi maga pa kasi eh.
Bakla, ang ganda.
Kinaya mo, di ka nagising?
Okay.
Eh, ah, hindi nagising.
Di ba?
Hindi daw eh. Pero hindi ko alam yung sinasabi ko.
Ay, may i-airdrop ako sa'yo, be.
Kulit ko daw.
Oo, nagsasalita ka kanina. <laughs> Narinig ko nga, di ba, no?
Ay, be. Hindi ko alam yun.
Ang pati ganun.
Be, ang ganda, be. Be.
Kamukha na kita?
Hindi, mas maganda ka na.
Hindi totoo yan.
Oo nga.
Alam mo kung bakit?
Kasi
Tumaga
Dapat sige,
beside you?
ako eh.
isunod mo na yung booking, te.
Eh, ayoko.
Be, sunod niyan labi.
Gusto ko agad.
Be, promise.
Ay, kala ko ginawa din yung labi niya.
Ang ganda.
Fillers.
Alam mo, nasa isip ko, totoo lang. Pag-isip ko, sabi ko, che, tang ina mo, gising pa ako, che.
Ang taas, no?
Ay, ay, kung nasa doon nasa isip ko kasi sabi, be, makakagising mo.
Be, ang ganda. Walang joke.
Hindi pa tapos eh.
Hindi biro.
Namamaga pa yan eh.
Hindi, ang ganda dito pa lang. Oh. Nag-iba yung mata mo.
Oo, halata na.
Parang hindi ka na si Chaka White. Be, ang ganda talaga.
Ikaw na si Pretty White.
Be,
Tingin niya, oh, kabilang anggulo, kabilang anggulo.
be, iba lang yung ano, oh.
Ba bakla hindi ka na si Chaka White, pero diyan ka.
Ang ganda talaga, bakla.
Ha!
Uy.
Ganun.
Ay, tanga!
Be! Be, hindi lang bantay yung butas ng ilong.
Ha?
Hindi lang bantay. Gusto mo makita?
Eh kasi nga, hindi talaga. Wag, wag.
Pwede, ito pwede ito natanggal ito, pwede pa papalitan.
Ay, hindi kasi Chaka.
Teka lang. Pero maganda. Ah, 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 ano ka pa ba? Rereklamo ka pa ba?
Hindi. Hindi, gago.
Ang ganda.
Sino kasi Lady Gaga?
Siyempre, ang galing ng doktor ko. Tapos, doon pa sa Savoys. Tapos, ang pogi pa ng doktor ko.
Be, ang ganda. Ano, gusto mo naman kumain ka muna.
Ay, nantay ko lang sige.
Be. Masakit. Bukas yan masakit.
Pabili ako. Ay, hindi, nararamdaman ko na nga yung hirap eh.
Pero carry mo, be, ang ganda talaga. Promise.
Ay, na kasi nito, kaya lumalayo ako.
Huwag ka na lumapit. Pwede naman malayo mag-vlog.
Ay, Chaka White nga.
Hindi kasi kita.
Pag tinanong, Chaka White ba yan? Pag nagsalita, ay, oo nga!
twelve P M.
Hindi, gagi, bawal ako sumama.
Ang ganda talaga. Be, tapos ka na.
Hindi, parang may nakabara kasi dito.
Be, ang ganda. Promise. Napapatulala ako. Ang ganda kasi.
Uy, popular now yan.
Siyempre, magapa.
Popular.
Paano sabi?
Eh.
Baka sinerge ko Chaka. Ay, popular si Bakla.
Chaka White popular.
Popular now.
Pinost kasi kita.
Hindi, tin...
Ang daming, ang daming comment.
Ganun, tinik, aray.
Ang ganda talaga.
Wala pa yan, be. Magapa yan, aray.
Di kami nag-vlog.
Be, hindi na siya natanggal doon. Ang ganda talaga. Baka mapasok na naman yan, no.
Kasi may bago na akong friend.
Ano?
May best friend na ako, bago.
Sino?
Si Reby na, hindi na Chaka White.
Ayoko, tsaka wait pa rin tayo. Pero, di, maniwala kami. Nung dati sinasabi nila na, ngayon naman, pag nagpailong na, sabihin na naman, eh, retokada naman yan eh.
Be. Hindi, dead ma.
Hindi, hindi mo malaman kung saan.
Be, ang ganda mo.
Sino ngayon yan, te?
Taas mo dito.
Mm-mm.
Be, mas mataas na yung ilong mo sa akin.
Talaga mataas dito?
Ang taas, gago. Ang ganda.
Hmm, pag ganun.
Amoy na.
<laughs> Okay, si Okay.
Oo.
Ang ganda, oh. Hindi na-amaze ako si...
Para siya may binabi.
Sa picture pa lang, kanina. Picture pa lang kaya na talaga.
Nag-iba nga yung mata mo.
Titig na titig ako.
Nag-iba yung mata mo. Nag-iba yung mata mo.
Wala yung ano, walang
Correct.
Pinakaunang nag-iba yung mata.
belo.
Mata. Bakla, may amoy talaga.
Ano, di nga ako nagsalita.
Ang ganda mo, be.
Tsaka hindi ako at.
Be, promise. Huwag ka lang ngingiti. Be.
Paata daw si James yun.
Be, huwag kang ngingiti. Kasi malalamang ikaw si Chaka. Pero be, ang ganda talaga.
Nagbago yung ilong, yung baba, yung pisngi.
Be, buti na, buti na convince ka namin na magganyan.
Yung bunganga, hindi.
Pero hindi na tabingi, B.
Hindi na, hindi na.
Oo nga.
Hindi na siya tabingi. Hindi ako nagjo-joke.
Hindi na.
Hindi na.
Eh, syempre, di ba ako nagsasalita ng maayos? Bakit gumaling to?
Pero hindi, hindi talaga. Wala na, be.
Hindi na siya tabingi, B.
Hmm.
Guys, ang ganda. Kitang-kita nyo. Oh, baka sabihin nyo, hindi totoo yan. Be, ganunin mo nga. Totoo yan, guys. Teka, amoy, amoy tae ng manok.
Ay, tangina ka.
Ay?
Guys, ayan, oh. Oh.
Taray.
Patikim!
Hindi pantay yung butas ng ilong niya kasi hindi talaga pantay yung ilong niya.
Bay, patikim!
So, abangan natin. So, bukas guguluhin kita.
Ay, wag gagi. Parang ang balik.
Okay, magbablog na papatawa.
Guys, ayun, dito siya. Dito siya magpapahinga sa bahay kasi nga, dun sa bahay, sa house niya, maraming dogs.
Maraming dog.
So, dito muna siya mag, magpapahinga. Ang pinakamasakit niya yung tenga, so kailangan lang binakahiga ka lang.
Talagang bawal.
Huwag kang tatagi. Huwag kang mag-alala, di ka naman namin bababayaan. Ako pa ba?
Gaganto ka lang. Gaganto ka lang. Oh.
Kilala ka sabi, huwag mo na ngayon ah. Mahirap pa. Magagaling na.
Tay.
Hey, yeah, yeah, yeah.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang galing. Be, sobrang saya ko.
Siyempre, kamukha na kita.
Amaze na amaze ako. Hindi, be, mas maganda ka na ngayon.
Yan ang buhok mo, Mikey.
May ginagawa.
Te, bakit maniwala ka magaling niyan?
Ha?
Ay, tsaka wait mo
Ate, paligpit.
Hindi, ang ganda. Kasi ang pinalagay namin dyan, baba. Pinalagay namin ng implant. Tapos, kumuha siya ng buto sa tenga niya, nilagay sa ilong. Parang yung sa akin, ganun, ginawa sa, nilagay sa ilong.
Ate, hindi. Yung maliit.
Tapos, nagpabawas siya ng buccal fat.
Oo.
Kaya, gan kaya ganun yung amoy.
Kasi, hindi, kasi sabi ni Doc, sobrang liit nga daw ng mukha ko, hindi babagay kung gano'n. Liit lang daw kasi. Nagugulat nga sila, ala, liit pala ng mukha mo. No, mga nakakita. Akala ata
Pero parang mataray beauty ka, B. Mataray beauty, yung parang tumaray yung eyes niya.
Maganda, maganda. Tapos,
Wala, si sexy talaga to, te.
Pakinis ka na ng bakla.
Ilang araw, ng ano?
pakinisin mo na lang. Ako, ako na, ako na magpapakinis sa
Pakinis ng face.
Ng face.
Oo, by Cherry Glow.
mukha mo. Noodles ka lang.
Oo, bawal. Kasi may butas pa yung ganito.
Sabagay. Baho talaga, tara na. <laughs> Ayun, at syempre, it's GCash time.